Sila.
O, dali, dali, doon kayo. Ka-video yun. Oh, okay. Action muna. <laughs> Naka, naka-video yan. Shout out muna.
Ah! Nakabidyo? Hello mga guys, sino mga dudes? Andito kami ngayon sa Gito Kogyo, harap ng Mercury, kung saan nakasama ni Boy Karapatan ang family ni Dakong Buki. Shout out daw picture to, kailan ba pinagdamot ni Boy Karapatan ang kapangitan niya? Bagkus ito, sinisir ko pa. Handa na ba kayo?
Dana.
Handa na ba kayo para saluhin niyo ang kapangitan ko? <laughs>
<laughs>
Okay, happy ka ba? Oh, pag ako napunta sa lugar nyo, saan ba kayo?
Oo nga pala, punta ka.
Ito Pag ako napunta sa lugar nyo, hindi pwede walang karapatan sa Boy Karapatan. Kaya ngayon pa lang, handa nyo na ang karapatan ni Boy Karapatan dyan.
Sama natin.
Go!
Bigay ko sa iyo yung alaga ko.
Ah! Happy sa...
Pa ka?
May duty ako eh. Eh, eh ano mo ako?
Kaya wala tayo. Chat mo na lang.
Eh, ano mo ako sa messenger?
Oo, oh, ganun tayo sama eh.
Eh, eh ano ba sa messenger para pag wala akong duty?